Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. So, natatandaan nyo po ba itong mga photos na ito, yung Kawkawati Blossom na nag-viral? Ito po ay mga photo na kuha nila dito lang po malapit sa amin. So, ito po yung sinasabi nilang Kawkawati Blossom, yung parang sa Japan daw ito, di ba? Kasi ang ganda ng mga bulaklak nitong Kawkawati. So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung ano na ang itsura ng Kawkawati Blossom na ito ngayon dahil hindi season ng kanyang flower. So, ito na, ipapakita ko na sa inyo. Pumunta kami ni Dan Kwakwak dito mismo kasi malapit lang po ito sa bahay namin. Ayan. So, ipapakita ko na po sa inyo kung ano na ang itsura niya ngayon na wala na silang flower and medyo ano na siya, hindi na malinis itong mga kanyang puno.
Viral ngayon ti Kawkawati Blossom. Kawkawati Blossom dito'y Tabuk, Kalinga. Kasi dito mismo sa amin yon, dito sa Bolo. So nakikita nyo ang mga kawkawati na yan. Ayan. Yan po yon.
Yan.
Mga kawkawati na yan.
Kawkawati.
At, yes. Yung nag-viral na sinasabi nilang parang Japan. Kasi nga doon sa yung mga flower ng kawkawati noon. Meron pa dyan sa bandang dyan. Tara.
Ay, dito sa banda dito.
Oo, ayan o. Ayan
yung nagkulay-kulay. Anong kulay?
Tapos doon sa banda doon. Wala nang flower ngayon. So ito na, ito na yun, yung nag-viral noon.
So dito lang sa may ranch?
Oo, dito lang sa may The Ranch.
Okay.
Tara, punta tayo dun sa banda doon, meron pang mga kawkawati doon.
Paparam man ay.
Ipapakita ko nga sa kanila yung nag-viral. Pati TV, pati ABS-CBN pinost ito, guys. Talagang viral ito. Yung Kawkawati Blossom noon, ngayon wala nang blossom.
Ano na?
Ipapakita ko sa inyo. Ito yung mismo talaga hanggang doon sa baba.
Naging green na. Ay, ito yun. Ito yung papuntang Bulanao.
Tapos ito, papuntang ano?
Bolo. Saudi.
Papuntang Agbannawag, Isabela, pwede kang dumaan dito papuntang Manila.
Aha.
Tapos ito naman, pwede rin dito ka daan papuntang Tuguegarao.
Ay, dito rin.
Oo.
Okay.